Bubutasan natin ngayon mga idol. Kasi tutornilyuhan natin to. So yan, ito yung pattern. Close natin ng ganyan. Pattern natin ito. So yan, may butas na. Yan. Tornilyuhan natin ngayon ito dito. Ganun. Kabit na natin.
Ayun, mga idol. Natapos din. Nagawa na natin ang L C. <laughs> Oh. Ah. Diba? Kaya lang, yung likod, puputulin pa natin yung mga tornilyo. Yung wood screw ang nilagay ko. Mahaba. Okay? Puputulin natin yun para hindi makasakit. Sakaling mali yung hawak, baka abutin yung kamay, masugatan. At least, bukas meron na akong electric fan. Ayun, putol na, mga idol. Testing na natin ngayon to. Ayan, temporary mga idol. Ganyan muna. Bago na, tetesting ko kasi bago natin ayusin kung okay nga. Ayan na siya. Okay din, may hangin din, ang lakas. Good, okay na. So, ganun na lang mga idol. Ayan. Mula sa umpisa, pinakita ko sa inyo. Ay, paraan. Sayang naman kasi. Tsaka, ang good news nito, <laughs> nandoon nga daw sa ano, sa tips. May, kalas, kalas. Bigyan ako ng tips. Ang good news nito, nandoon daw sa Pilipinas yung telesil nito. Nalaglag daw doon sa uh, ibaba ng aparador, sabi ng asawa.
Ay wala. Masisira na rin to. Kaya anong taon pa ako uuwi. Kaya gagamitin ko yan. Putulin ko na. Tapos ilagay ko dyan. Para maikabit ko doon. Hmm, sarap. Salamat mga idol sa mga makakapanood.